Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw muli kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Nahuli ng Regional Police Drug Enforcement Unit o R P D E U Mimaropa, katuwang ang Police Provincial Drug Enforcement Unit at Calapan City Drug Enforcement Team ang isang trenta'y tres anyos na lalaki na residente ng Barangay Guinobatan sa lungsod ng Calapan matapos mabilhan ng umano'y illegal na droga. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Victor Lacwasan, Regional Chief ng R P D E U, nakilala ang suspect sa pangalang Caper Montoya, isang tricycle driver na matagal na nilang sinesurveillance nang maaktuhang binibentahan ng isang plastic sachet ang isang pusher buyer sa Sitio Lomio, Barangay Santo Niño sa Calapan City, dakong alas singko y singko ng hapon noong Agosto labing walo. Bukod sa nabiling sachet ay nakuhanan pa ito ng isa pang sachet na naglalaman din ng pinaghinalaang shabu na sa kabuuan ay may timbang na zero point five two na tinatayang nagkakahalaga ng humigit kumulang lima libo at tatlong daang piso. Kasabay nito ay kinumpiska din ang isang kaha ng sigarilyo na kung saan nakuha ang ikalawang sachet na nasa loob ng kanang bulsa ng suot na pantalon kasama ang marked money na isang libong piso. Naharap sa salang paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two si Montoya na kasalukuyan nakapiit sa himpilan ng R P D E U sa Camp Efigenio C. Navarro habang inihanda ang mga kaukulang dokumento para sa inquest proceedings. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.